Oh guys, good afternoon. Ito guys, oh. Ipakita ko sa inyo guys yung Buddha na bigay ng friend ko. Pangpaswerte daw guys. Oh, tinanggap ko guys kasi wala namang mawawala kung tanggapin ko. Oh, bigay lang naman, okay. Oh, di ba? Maganda naman siya, oh. Oh, tingnan mo, lagi nakangiti, oh. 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 Dalawa to guys, meron pang isa. Dali lang guys ah. Oh, ito guys, oh. Kulay pula naman siya. Ito mas maganda to kaysa isa guys. Mas mabigat siya, parang mamahalin siya na pagka-Buddha. Solid siya. Yan oh, ang bigat niya oh. Oh, masayahin din siya oh. Makangiti din oh. Oh. Oh, di ba guys? Bigay lang sa akin to guys. Wala namang mawawala kung tanggapin ko guys. Ayan na guys, dalawa. Yung isa malaki. Gold ang kulay. Ay, yung isa naman maliit. Pero mas mabigat yung maliit guys. Yung kulay red, mas mabigat siya kaysa kulay gold. Ayan na guys. Okay guys, thank you for watching. Bye!